Hello, hello mga kapatid! Ayan, tignan nyo. Siya si Ate Mila. Siya ay sixty-eight years old na, pero ang liksing-liksi pa niya. Tingnan niya guys, tinutulungan niya akong mag-box. Ang liksi niyang matanda. Matanda na siya, pero ayan, napakaliksi. Alam niyo kung ilang taon na siya rito? thirty years. Saan ka pa si ate? Ayaw pang umuwi kasi pinaghahandaan pa niya yung kanyang pagtanda. Ayan, tignan nyo naman. Inaakyat ang karton para siksik ng mabuti. Ayan guys, oh. Tinulungan niya akong mag-box. Tignan nyo naman, siksik na siksik. Dahil sa pagmamahal natin sa pamilya, yan. Nagbabox ako para pag umuwi, mayroon akong ipapasalubong at gamit na rin sa bahay. Yan, kahirap-hirap baga. Ang, uh, di nyo lang alam sa Pilipinas. Alam nyo yan, kung ilang buwan yan na pinag-ipunan para lang may padala. Usually, halos yan, uh, mga pulot. Pero magagandang pulot. Hindi ako, hindi kami magsasayang ng pulot na hindi magaganda kasi mahal ang shipping. Bayad namin. Ang bayad niyan ay seventy-five dollars. O, magkano na yan? Kung hindi mo ayusin mabuti, edi wala. Hanggang dyan lang po. Bye!